Ba't kaya sobrang ganda ng chest ni Haring Bangis? Ano kayang workout na ginagawa nito? So, eto na ang chest workout na ginagawa ko. Ipapakita ko na sa inyo para syempre maganda rin ang kalabasan ng chest nyo. Syempre, unang-una, heavy tayo for today's video. Heavy chest workout ang gagawin natin. So, ang inuna ko ay Smith Machine Chest Press. Okay, ito ay nasa 170 pounds. Medyo syempre, medyo hindi masyadong mabigat at hindi rin masyadong magaan. Moderate lang. Okay, repetitions neto, 10 to 12 repetitions to. So, ayan, last set ko na yan at 8 lang yata yung nagawa ko. Okay, then super set tayo ng dumbbell. Okay, super set dumbbell yan. Okay, yun, no? After mo ng Smith Machine, dito ka dediretso. Tuloy-tuloy yan guys, walang pahinga. Ang pahinga neto, after mong buhatin yung dumbbell. 30 seconds lang ang pahinga, apat na ulit nyong gagawin ito. Okay, make sure na proper form kahit medyo mabigat ang binubuhat natin. Pag hindi mo kayang i-proper form, bawasan mo yung weight. Okay, yan ang mapapayo ko sa inyo. Huwag tayo mag-ego lifting. So, ang next workout natin ay sobrang basic lang. Okay, ayan. Kukuha kayo ng plates at ilalagay nyo sa gitna ng chest nyo. Ang target muscle neto sa inner chest natin. Alam nyo yung may hati yung chest? Ito lagi kong ginagawa to guys. Kaya nagkakaroon ng hati ang aking chest na napakalupit. Sobrang solid. Ayan. 10 to 12 repetitions to. Pero kung kaya nyong gawing 15, mas okay. Siyempre, apat na ulit din yan. Then, superset niyan. After mong gawin yon, okay. Ito, hindi ko alam tawag dito. Parang upright dumbbell. Yan, basta upright dumbbell na yan. Iaangat-angat mo siya. Make sure na pag inaangat mo yung dumbbell, finiflex mo yung upper chest mo para putok na putok. Maganda yung pump. Okay? Tapos, after nyan, dediretso tayo sa push-up. Itong push-up na to, 15 to 20 repetitions din to. Apat na ulit yung gagawin. Okay? Maganda to kasi yung blood flow talagang mapupunta lahat sa chest natin. Wala nang iba. Kung nahihirapan ka magpalaki ng chest, ito na ang para sa'yo. Apat na ulit mong gagawin yon. Lahat ng workout na papakita ko, apat na ulit. At dito na tayo sa pinakamahirap sa lahat. Ang dumbbell flies. Okay, dumbbell flies ang tawag dyan. Naalala ko pa yan. Ayan. 10 to 15 repetitions to. Make sure na hindi masyadong mabigat ang bubuhatin nyo dahil medyo pahuli na to at medyo mahirap na to, nakakangawit. Yan, 10 to 15 repetitions yan. Pero hindi lang dyan nagtatapos kasi meron pa tayong superset dito na napakalupit. Okay? After mo maka 15 or 20, dito ka na dediretso sa parang ginawa natin kanina, target area nito, upper chest na may kasamang inner chest. So ayan, 10 to 15 repetitions din yan.